Kumusta ka CSV? Panibagong araw, panibagong kwento. Ngayon ay nandito tayo sa CARRON DREAMPARK sa San Isidro, Nueva Ecija. At papasyalan natin ano ba yung mga rides na pwede yung sakyan at ano ba yung mga pwede yung pagpapicturan sa lugar na ito. Tara! At samahan niyo ako sa kwento natin ngayong araw na ito.
Nga, kapag napapagod ka, pwede kang mamahinga dito sa mga upuan. Ito yung truck na dinadaanan din ng tren na umiikot. Ayan si Sir, isa sa mga nagtatrabaho dito. Sir, baka meron kang gustong i-shoutout.
Shout out sa mga taga-Jaen, sa Pinanggaan.
Ayan, sa mga taga-Jaen, sa Pinanggaan. Ayan si Sir, nandito siya ngayon.
Punta na kayo dito sa Carron.
Sir, hanggang kailan bukas ang Carron?
Eh, sabi po hanggang January 9, pero baka idiretso po.
Ayan, hanggang January 9 daw ang bukas ng Carron, pero depende pa rin sa dami ng tao. Baka tuloy-tuloy, ayan. Ang alam ko, yung may-ari nito ang gumagawa ng rides ng Star City at ng Enchanted Kingdom. Hindi ko alam kung anong tawag nila dito. San Isidro ay siguro. Meron din silang malaking Ferris wheel, ayan. Tapos, tingnan natin tong rides na naabutan natin. Ayan. Habang umiikot-ikot. Ayan. Kung sawa ka ng paikot-ikutin, siguro kaya mo sakyan yan. Ayan. Mga naghintay ng kasama nila. Ayan. Ito po yung mga kasama nila nung mga nakasakay doon, sila ma'am. And then, meron din yung parang umiikot-ikot na yan. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Umiikot-ikot yan. Ang maganda dito, malinis yung paligid na may maintain kasi andyan sila ma'am na naglilinis. May-maintain lang yung cleanliness. Ayan, salute kila ma'am na naglilinis dito na part ng management ng Carron Park. Pag pumunta kayo dito, make sure na yung mga kalat ninyo ay tinatapon nyo na sa tamang basurahan nang hindi na kayo nakakadagdag sa mga nag-iiwan ng kalat dito sa lugar na to. Ito yung area ng kainan.
Pwede kang pumunta dyan, piliin mo yung mga pagkain mo. Ayan. Ayan.
Shoutout po sa kuya ko. Lakas mo kumain.
Ayan, shoutout doon sa kuya niya. Kung naghahanap ka naman ng mga zoo animals kung saan pwede ka magpa-picture, dito ka pupunta. Tingnan natin mga hayop dito. May elephant, may leon, may usa, may zebra, hippopotamus, pagong, koala, tama, koala, may giraffe, may parrot, at merong mga pirata na nagbabantay. All ages, ayan sila nanay. Nandito rin sila, nagpapahinga sila. Hello po. Yung pirata. Ayan yung bus na umiikot-ikot lang. Itong Shark Attack na ito ay para siyang roller coaster. Sakay ka doon and then iikot-ikot ka. Doon sa may riles ng roller coaster. Ayan, mga puno. Very colorful. And then, hindi lang mga tao, meron ding mga pet na kasama ang mga pumapasyal dito. Pet friendly din. Ayun. Ayan, so pwede ka sumakay ng tren nang maiikot ka. Mga kabataan pumapasyal dito. So ayan, may mga kabataan din dito ngayon.
Kaya kung naghahanap ka ng sign na kailangan mo nang pumasyal dito sa may Carron Park, sa may San Isidro, Nueva Ecija, eto na ang sign na hinihintay mo. Sa mga taga Nueva Ecija yan, open sila hanggang January 9 as of posting at maaari pa silang mag-extend depende sa dami ng mga taong pumapasyal dito. Pero sa tansya ko, sa dami naman na pupunta rito ay hindi pa sila magko-close. Inabot na nga kami ng gabi dito sa may Carron Park at ngayon papakita ko sa inyo ano ba yung view niya kapag dumilim na at marami ng pailaw na iba-iba ang kulay.
Ito yung view nung lalakaran mo kapag gabi na at madilim. Ayan. Ang suggestion ko, agahan nyo magpunta para ma-enjoy nyo yung rides dahil kapag medyo gumabi ka, marami na ring tao.
And that ends our vlog for today. Nawa ay nag-enjoy kayo at natuwa sa ating pasyal dito sa CARRON DREAMPARK sa San Isidro, Nueva Ecija. At kung bago ka pa lang sa aking channel, itong unang video na makikita mo ay huwag mo kakalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At i-check mo rin yung ibang videos ko patungkol sa mga pasyalan sa Nueva Ecija. Ako nga pala si CS Villarico at ito ang ating kwento. Bye-bye! See you next time!